Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! Medyo maingay nga dyan yung voice over ko dahil nga sa sirang gripo. Kaya nga kahit anong edit ko ay mahihirapan nga talaga akong tanggalin. Sunday pa nga ito ganap at ito nga ang aking pinagkakaabalahan. Pagkagising ko nga ay naghilamos nga lang ako at nagkape habang natutulog pa nga yung dalawa dahil nga walang pasok eh kahit maliit sila ng gising. Hanggat nga hindi pa ako nakakabili ng washing machine eh magkukusot nga muna ako. Ewan ko ba, kabago-bago lang yung nasira na agad. Halos tatlong beses ko pa nga lang nagagamit eh marupok talaga parang ikaw. Charot-charot lang, nakusot ko na nga dyan yung puti tapos nga isusunod ko na tong decolor. Ibinababad ko nga muna bago ko nga kusutin para medyo kumapit naman yung sabon. Kapag tapos ko nga mabanlawan yung puti, sinampay ko na nga agad dahil nga bukas gagamitin na ni Kuya Sean tong mga to. Buti nga nakisama yung panahon, sobrang init talaga ngayon, di pa nga summer. Saka na nga daw uulan kapag nakabili na nga daw ako ng washing machine. <laughs> Dahil nga maunti lang naman yung damit na nilabahan kong puti ni Kuya Sean, isinod ko na nga rin yung mga puting damit ni Ellie. Tapos kapag tapos ko magsampay dyan, iinayos ko nga muna, saka nga ako magwawalis dito. Di naman nga laging makalat dito sa harap namin, medyo maalikabok nga lang gawa nung may ginagawang bahay sa harap. Tapos kapag tapos ko nga maglinis dito sa harap, eh umakyat na nga din ako dahil nga yung dalawa ay gising na. Pag akyat ko nga ay sa taas naman nga ako nagwalis-walis muna bago nga ako magready na nga almusalin namin ni Kuya Sean at ni Ellie. Mapapahay ka na lang talaga dahil umaga pa nga lang mga mare, eh ngarag na nga talaga tayo. Oh siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pabisita naman sa YouTube channel ko, ganun na nga rin sa TikTok. Yun lang, salamat!